Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang ni Real Talk na ganap ni Coach Doc Rivers, ang Milwaukee Bucks. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang jackpot pangada po sa playoffs, ang Los Angeles Lakers. Marami nga po mga katrops ang nagulat matapos dalawang magkasunod na beses na talo ang Milwaukee Bucks ng nagdaang araw laban sa dalawang mahinang koponan ng Washington Wizards at Memphis Grizzlies. Pero sa kabila nga po niyan ay nananatili pa rin naman nga po ang Bucks sa ikalawa sa standings ng Eastern Conference sa kanilang kasalukuyang record na forty-seven wins at twenty-nine losses. Ibig sabihin, maganda pa rin nga po ang kanilang kasalukuyang pwesto kung saan sigurado na nga po na pasok na sila sa playoffs at magkakaroon pa sila dito ng home court advantage simula first round hanggang second round kung sakali mang makaabot sila dito. Ang problema lang mga katrops, marami pa rin nga po ang nagdududa kung magdudumina sila pagdating ng playoffs since sa kanilang kalagayan nga po ngayon ay expected ng kakalabanin nga po nila sa first round ang mananalo sa seven seed at eight seed sa play-in tournament ng East. Ibig sabihin, malaki pa nga po ang tsansa na makaharap nila ang Miami Heat na siyang naglaglag sa kanila ng nagdaang playoffs. Maging si Coach Doc Rivers nga po ay umamin na sa harap mismo ng media na kulang nga daw po ang Bucks sa professionalism sa tuwing naglalaro sila sa kanilang mga road games na siyang rason ng kanilang mga pagkatalo dito. Kaya kailangan na nga po talaga nila itong ayusin sa lalong madaling panahon upang hindi na nga po nila ito maging problema pagdating ng playoffs. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang jackpot pangada po sa playoffs, ang Los Angeles Lakers. Katulad nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, kahit man nga po walang laro ngayong araw ang Lakers, ay may dalawang games pa rin nga po dito ang importante sa kanilang team since malaki nga po ang magiging epekto nito sa kanilang kalagayan sa standings. Ang problema lang mga katrops, isang game lamang nga po dito ang pumabor sa Lakers since nanalo nga po ngayong araw ang Dallas Mavericks laban sa Atlanta Hawks sa score na one oh nine to ninety-five sa pangunguna ni Luka Doncic na nagtala nga po ng twenty-five points, twelve rebounds, eight assists at si Kyrie Irving na kumuha naman ng twenty-six points para masigurado na nga po ng Dallas ang kanilang spot sa postseason ng Western Conference sa pag-angat ng kanilang record sa forty-six wins at thirty losses. Habang malaki rin naman nga po ang naging epekto ng pagkapanalo nga po ng New York Knicks laban sa Kings ngayong araw sa score na one twenty to one oh nine since bumagsak na nga po sa forty-four wins sa thirty-two losses ang record ng Kings sa West, kung saan bumaba na nga po sa zero point five games ang kalamangan nito sa Los Angeles Lakers. Ibig sabihin, malaki na nga po talaga ang tsansa ng Lakers na masolo ang ika eight seed sa mga susunod na araw ngayong season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.